Dante, ngayong araw na ba inaasahan na magkakaroon ng desisyon ang Supreme Court doon sa inihaing motion for reconsideration ng Kamara kaugnay sa impeachment case kay Vice President Sara Duterte?
Magandang umaga, Ella. Wala pa tayong impormasyon kung magkakaroon na ng desisyon ngayong araw ang Korte Suprema sa mga inihaing motion for reconsideration ng Kamara at iba pang grupo kaugnay ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. At kanina, Ella, maagang nagtungo sa harapan ng Korte Suprema sa Maynila ang iba't ibang grupo. Isang kilos protesta ngayon ang kanilang isinasagawa na nananawagang baliktarin ng kataas-taasang hukuman ang kanilang desisyon. Kaugnay ito ng pagdeklara ng Supreme Court na labag sa konstitusyon ang articles of impeachment laban kay VP Duterte. Ngayong araw din, Ella, ay nakatakda ang en banc session ng Korte. Umaasa ang mga ito na dinggin ang kanilang panawagan na ituloy ang paglilitis sa Vice Presidente. Dapat nilang patunayan ng Supreme Court na sila ay kakampi ng taong bayan.
Para bantayan ang Korte Suprema. Andito tayong lahat dahil may nakita tayong developments na nasa kanila ngayon ang bola para i-prove nila ang sarili nila na muling kakampi nila ang taong bayan.
Ella, binatikos din ng grupo ang mataas na kapulungan ng Kongreso o ang Senado dahil sa kanilang ginawang pag-archive sa articles of impeachment na isinampa sa pangalawang Pangulo. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Dante Amento.